Ah.
Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Yan.
Ay.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Ba, dami ng pili nuts natin ngayon, ah, pili ka lang ng isa Sek sa mga sasabihin ko. Una, butterfly, bumblebee o butanding?
Hmm. Yan, ano bang ano ba?
Butanding, endangered species yun, eh.
<sighs> Okey, oh, itak
Yan.
Sana yung mga magi sana yung mga makapili maging endangered species na rin.
Oh. Oh.
Iya oh, pili nuts, itak at bolo o pansit molo?
Yun nga, oo, sana, mm. Ano ba?
Pansit molo paborito ko yan, ano maraming kuwan, maraming roasted na garlic.
Yeah.
Iyan, okey, oh.
Oo, yun sarap niyan, naku pabababa ng pre presyo diyan, eh, oo.
Lupang lupang hinirang o lumpiang shanghai?
Oh. Yan.
Talagang ang layo. <laughs>
Siyempre lupang hinirang tayo, pero wag nang
Iyan.
Oo.
baguhin yung hymn.
Yan, him.
Ayan.
Oo. <chuckles>
Okey. Oh, hindi papasakop kahit isang pulgada ang ating kalupaan o hindi papaputol kahit isang pulgada ng daliri?
Pareho.
Yan, pareho!
Masakit, eh, masakit yung daliri mapuputol 'no, pareho,
Yan, yan sakit yan.
Okey, oh, pili nuts, aksidente o hindi pagkakaintindihan?
oh. Parehong hindi.
Parehong hindi, ha?
<giggles>
<laughs>
Oo, sige.
Ipag eto, ipaglaban o ipagpaliban?
Ah. Ipaglaban, lagi.
Mm, hmm.
Putok sa buho o anak ng POGO?
Putok
<chuckles> Anak ng
Talag
anak ng POGO!
POGO naman, anak ng POGO naman 'no, tigil na
Oo, ano?
<chuckles>
'yan.
Tigil na yan.
<chuckles>
Okey, at huli sa pili nuts, mapagpanggap, mapanglamang o mapanlinlang?
Yan.
Eh, dapat ubusin na sa susunod na eleksyon yang mapanglinlang, mapaglangla mapanglamang at mapagpanggap.
Yan.
Yan yung pinag-uusapan natin kanina,
Yan, ubusin na.
Yan.
tapusin na yung mga lintik na yan.
Oo. Mhm,
Okey.
Hmm.
okey.
Okey, go Michael.
Ako naman, charot o trulalo, charot hindi totoo, to trulalo, totoo. Unang tanong, Sec, Pride Month ngayon, ha? Pabirong seryosong ang sabi ng ilan, kasi nakita ko 'to sa mga memes, sa mga ano, eh.
Hmm.
Okey lang daw mambabae, manlalaki, o mambakla, basta wag lang gamitin ang pera ng bayan. Charot o trulalo?
Trulalo!
Trulalo, yun yung talaga
Ang bilis, ang bilis.
Trulalo!
dapat.
'No?
<laughs>
Oo, trulalo!
Na napaabot mo na ba yan, napaabot niyo na kay ex-human rights lawyer?
Ah. Ang ikalawang tanong, kung hindi ka ba talagang bubo, eh, bubo na kaagad ako.
<chuckles> Ang bilis. <chuckles>
Kung hindi nag-init ang ulo mo sa ginawa ng China sa ating mga sundalo, matatawag ka pa ba na Pilipino?
Hindi! Hmm.
Yan, oh, charot yan, ha.
Ah, charot ano ba yan, charot o trulalo?
Charot yan, charot, oo.
<laughs>
True, oh, bahala kayo basta hindi dapat. Oo, okey.
<laughs>
Ikatlong tanong, apektado ba ang mga politikong tatakbo kung ang kanilang paninindigan kumikiling sa mga dayuhan at umaagaw ng ating teritoryo?
Trulalo!
Yan, siyempre.
Trulalo! Hmm.
Apektado yan, ha? Okay. Ating ah, last question. Sa naganap kamakailan lang sa pangunguyog ng ating mga sundalo, uubra pa ba ang no comment dito?
Charot!
Na
Charot.
<unintelligible> Hindi na
Oh, kailangan na mag-comment.
okey.
uubra, oo.
Yan. Hindi na obra.
Tignan natin.
Thank you, Sec. Huwag mo na alis.
Sarap.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.